Grabe, ang dilim ng kalangitan. Uulan yan, uulan.
Grabe.
Oh.
Ulan yan na. Ulan ang <laughs>
Umuulan na nga eh. Oh, ayan no, sa salamin.
dito malakas na.
Mm, nga oh. Oo, malakas na. Doon hindi pa eh, no? Dito, oh, malakas na yung ulan.
Oo. Kanina pa nga siguro na dito umulan eh kasi oh.
Basang-basa na yung ano, oh, daan.
Oh, may mga tubig na sa gilid eh.
Mm.
That's me. <laughs> Kanina pa nag-umpisa. <laughs> Makabisaya man na tayo ng kwente. Isa-isa.
Konti. Okay lang yun, naintindihan ko naman.
Oo.
<laughs> Minsan nga si Maya nagsasalita din.
Oo.
Minsan naintindihan ko na. Sabi ni Maya, nakaintindi ka natin ng Bisaya. <laughs> Sabi ko, naintindihan ko kung ano yung, lagyan mo lang ng ano, ng action. One.
Ito yung delikadong ganito. Sobrang dulas nito. Pag mahina lang yung ulan.
Oo. Pagka ano, dapat talaga dahan-dahan, no?
Oo. Konting slide lang ng gulong dito.
Oh.
Gigiwang ka talaga. Mas maganda na yung mas malakas yung ulan kaysa ganito.
Dito, konting ulan din, baha, ano?
Oo.